Kaya siguro yung butihin natin commissioner, hindi mahihikayat na pumunta rito. Kilala ko si commissioner uh, noon pa, hindi pa siya commissioner. Lahat ng advokasya rin niya ay para tumulong din sa mga Muslim. So napa, napakaswerte po ng uh, National Commission Muslim Filipino dahil nagkaroon sila ng isang commissioner na YusophMando. So siguro, yung nagawa niya within, wala pa lang isang taon siguro.
Wala pa.
Uh, gusto kong sabihin, kung ako, ang, uh, kung ako lang makagrade, bibigyan ko siya ng excellent grade. Talagang ginagawa niya yung bilang isang uh, commissioner ng uh, N C M F. Nakita naman natin, magaling si Secretary Pangarungan, yung mga kasama niyang mga director, magagaling din. Pero nung sumapi po yung mahal nating commissioner, ay biglang lumaki yung pagmamahal sa kanila ng mga Maranao, uh, Maguindanao, Tausug, uh, Yakan. Dahil po nalalapitan, nalalapitan po sila. Si YusophMando, andyan si mga kasamahan ko, uh, sinasabi ko sa kanila, tayo ay hindi man tayo magkadugo sa by affinity, pero sobra tayo sa magkapatid dahil isa lang ang advokasya natin.